Kasi kung napepermisyo ka, yan.
<laughs> Ayun. Yan, ikaw lang hinihintay talaga. Yun, oh, bigla alisan.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kunin niyo yun. Kunin niyo. Lilipat lang yan eh. Tanggalin mo. Kunin yan. Hoy!
Pantay pira pa rin pala ito, Diyos ko. Dali. Sige, sige, go, go, go. Yun, naglinis na si Kuya. Nagbubuhos bigla dyan. <laughs>
Dapat linisin niyo lagi ito ha. Linisin niyo lagi para malinis ha. Oo. Tama yan pare. Hindi, ginagawa nilang daingan yan eh.
Kung hindi na, itapon nyo na pag ano.
Ginagawa niyo daingan eh. No?
Wala
Sige. Tagay niyo muna ito. Ayan. Sa akin nyo na, sa akin nyo na doon. Sa akin. Baka mamaya, bigla pa na kunin yan eh.
Sakit ulo, no? Ikaw nga, ikaw nga. Lamang ka na ng camera ko eh. Oh, pwede sa ibabaw yan. Puta. Hirap yung maneho niyan. Lubak? Ay, ano, flat? Talbog-talbog yan. Ay, sasabit. Ay, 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 wire, wire. Uy!
Pare, baba ka dyan, pare.
Kailangan namin si Mama.
Panday Pira, Corner F, Varona.
Kanya. Saan mo ilalagay yung yan, pare? Kinita. Sige, lagay mo ron. Baka
Papasok mo na lang mo, papasok mo na lang. Papasok mo na lang.
Skin 90s pala yun?
Kinain na ng kalawang.
Ah, apartment.
Ito kanino ba yan? Kanino to? May permiso ka ba nito?
Hindi naman po.
Eh, pero daanan ko eh.
Hindi naman po. Kaya lang minsan hindi naman nila nilalaki.
Okay lang sa'yo.
Hayaan na po.
Hindi, kaya nga, tinatanong kita. Kasi kung nape-permiso ka, yan.
<laughs> Yun. <laughs>
Kung nape-permiso ka, kukunin ko. Thank you na. Tayo tayo dyan. Ito, oh.
Flavor of naman talaga eh, no? <laughs> Sira-sira na. Hindi na lang pinakuha.
Tignan mo, oh, dumi, oh. Kanya ba yun, Jay? Kanya ba yun? Hindi, kung kanya, hindi natin pwedeng kunin.
Wala na, ayaw pa itapon. Hindi na umaandar.
Kahit dito na kayo.
Dito na, oh. Para lumuwag si Kali.
Kuya, doon na kayo, doon na, doon na. Doon na kayo makakadaan, nakalang yung truck eh.
Huwag na kayo mag-isyoso. Ba, may mga tubigan pa ron, oh.
Bubuhayin pa ba yung motor na yun? <laughs>
Pag dito sa Tondo, nanghuli ka ng walang helmet, ubos ang ticket ng manghuhuli. No? <laughs>
So, Joe Malone, no? Ayan, oh, Joe Malone, oh, ayan, oh. Joe Malone, oh. Ito, Kalsada TV.
Ay, may ilaw, may ilaw.
Stock up na yon kasi kinalawang na eh. Oh. Kailangan nyo pukpukin. Ah, ito, harang na harang na talaga. Grabe. Yun ang harang talaga. F. Varona pa rin naman tayo mga kayon. Hindi naman, isang straight lang to. Minsan napapasok sa Eskinita pero lumalabas pa rin tayo sa F. Varona.
Kaya nga sana. Tawagin mo ako rito pag
Toy, toy, alis lang, toy, toy, toy.
Ito, may bata, may bata. Harang na harang naman kasi yung ginawa nila rito. Grabe naman.
Matagal nyo nandyan. Tayo, inaantay niyo pa ako. Tsaka kayo magtatakbuhan. Yan, oh.
Ayan na, Jen. Ikaw lang hinihintay talaga. Yun, oh, bigla alisan.
Oh, ayan, oh. Ayan mo, oh.
Yun, oh, tara, tara, ge, ge.
Puro na, oh. Ayan, oh. Daday ako umalis, eh. Oh, oh.
Ayan, takbo na. Oh, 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 Jen, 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 Jen. Sabay, alis. Parang masarap makitakbo dyan, eh, no?
Ayun.
Pag nakuha na niyo si Pandong, kunin niyo na si Pandong.
Ito yung Pandong. Di ba kapatid ni Panda yun? Pandong?
<laughs> Yun, dumi, oh. Yun, ang dumi. Yutin. Hintayan dyan, eh, no? Hinihintay ka lang, eh.
Oo, hindi talaga antayin ako.
<laughs>
Para kapag alis ko, okay na. Eh, problema, bumalik ako.
Napipilitan magkulasan. Ano mo, nawala, oh. Pasukan doon, yari sila doon. Nasa dulo naman.
Lumuluwag, di ba? Doon naman tayo pupunta. Iikot na naman yan kung saan pupunta, kung saan sila manggagaling.
Iniiwasan lang si General talaga. Oo, Diyos ko.
Doon, doon! Tagal dito na. Ah, o, tingnan mo. Pag natanggal yung dumi, tsaka pala magwawalis.
Luwag, oo.
Tingnan mo, lumuwag. Ito, ganyan din yan, oh.
Jen, pag dumarating ka, nawawala yung mga ano, tapos bigla may nagwawalis.
Oo, tas, oo. Oh, ayun, oh. Oh, ayun, oh. Binuhusan na ng ihi. Ihi.
<laughs>
Pare, patanggal nyo na nga yung mga motor nyo dyan. Abante mo na yan. Ito. Oh, wala na madaanan dyan.
Thank you po, sir, ah.
Ano na nangyari?
Kaya ano na to?
Ito, ano na nangyari dyan?
Patanggal na lang.
Oy, ano nangyari? Away pa. Sino gaway? Oh, gaway na.
Game over.
Kanino ba yan? Kanino? Kanino ba yan? Oh, yun, sugatan pa. Bakit?
Kakayas, General. Kakayas.
Wakwak pa yung taglirang mo!
Taga saan yun?
Sa hayop na yun! Hayop na yun! Puro hayop na. Kanino ba yan, pare? Kanino yan? Sa'yo ba yan? Kanino to sa'yo? Huwag mo nilagay doon, ha? Sige.
Buti niya
Gulo, oh. O, tingin mo, kakasaksakan pa ron, oh. Ang bira, oh. Oh, binitawan na.
Oh, iniwan, iniwan. Oh, iniwan.
Oh, binitawan mo na.
Kunin ko na to, iniwan.
Okay, binitawan na, binitawan na. Touch move, touch move.
Oh, dali mo na, binitawan eh.
Ayan na, ayan na.
Ay, tatali. Huwag mo na ilagay dyan, ha?
Good move.
Huwag mo na ilagay.
Kaya ano na yun, Dino, Chairman Dino. Good move. Oh, may tagas. May tama ba yung lalaki?
Tama.
Tama. Tama sa utak.
Ito, kanino to? Kanino to?
May kagawad yata. Kagawad ba to?
Oo, yung kamag-anak ni Kagawad. Oh, walang kagagawa, tayo tanggalin eh.
Hindi, sir, pinatawag ko po yung kukunin na user.
Oo, siya na. Hintay, ibig sabihin, hintay ko pa.
Hindi po, sir, andyan lang po, sir.
Tulak niyo na, tulak niyo na.
O sige, bibigyan ko ng ano ha. Bibigyan ko ng 5 segundo.
Tumba ko ron eh.
O, isa, dalawa, tatlo. Yan.
Tama, sir.
Okay. O, di ba maluwag?
Thank you, sir. Thank you, sir.
O, maluwag, di ba?
Problema kay General, madaling kausap yan.
Yan.
Tagalog yan.
Shoutout muna, General Sukat.
O, di ba lumuwag mo, tingnan mo?
Tagalog yan si General, madaling kausap yan.
Ay.
Nagmano?
Abangan muna. Malapit na Pasko eh.
Oo.
<laughs> Ayan, syempre.
Makakalimutan ba? Makalimutan ko.
Papa-Christmas party tayo doon sa inyo.
Basta, bahal na lang ah.
Ah.
Day!
Uniform, no? Uniform. <laughs> Uniform. Engineering. Shit. Uy! Uy!
Ginto!
Ginto yun.
Yun, oh.
Sinasabi ko.
General, yung mga nakaubad, hindi ba natin pwedeng
Ito, unahan niyo.
<laughs>
Lapatas ano na yan ihanap. Lakas ko ah. Parang ang luwag, Jen. Parang luwag.
Pag dumarating ka dyan, marami nagsisipag, no? Marami makikita nagwawalis.
Saka naglilinisan, naglilinis.
Kaya dumaan, nakaraan dumaan tayo na.